Samantala, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng D Z S B ang Spirit F M C M N Calapan, Oriental Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Isang konsultasyon ang ipinatawag ng pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Humerlito Bonz Dolor sa mga konsernadong ahensyang nangangalaga sa mga hayop at asosasyon ng mga magbababoy sa lalawigan upang masolusyonan ang suliraning kinakaharap hinggil sa pagkakaroon ng kumpirmadong kaso ng African Swine Fever o A S F sa Oriental Mindoro. Pangunahing layunin ng nasabing pagpupulong na tapusin na ang pagkalat ng A S F at mailabas ang mga karneng baboy sa lalawigan sa tamang presyo. Sa pinakahuling ulat ng Provincial Veterinary Office, labing isang barangay ang may kumpirmadong kaso ng A S F sa Roxas, pito ang sa Mansalay, samantalang tig-isang barangay naman ang may kaso nito sa mga bayan ng Bongabong at Naujan. Nabanggit din sa ulat na ang naging kaso sa Bongabong at Naujan ay mga isolated cases at walang mga kalapit na babuyan ang apektado, kung kaya't madaling nabigyan ng karampatang aksyon ang mga ito. Nakapag-ayos na rin ng mga kinakailangan dokumento ang mga Municipal Agriculture Office ng mga nabanggit na bayan at nakatakda na itong isumite sa kinauukulang ahensya ng pamahalaan upang maideklarang A S F free. Samantala, magsasagawa ng stockpiling na pangangasiwaan ng mga L G U sa Roxas at Mansalay. Dito ay susuriin ang mga baboy at kapag lumabas na negatibo ang resulta ay kagyat na gagawa ng paraan na mai-dispose o maibenta ang mga ito upang hindi nadapuan ng A S F. Kapag naging positibo ang resulta, kaagad din namang magkakaroon ng culling o disposal sa pamamagitan ng pagpatay sa mga ito. Isa-isa ring tinugunan ni Governor Bonz Dolor ang mga resolusyong inilapag sa kanya ng Provincial Federation of Hog Raisers in Oriental Mindoro. Ilan sa mga ito ay ang pagkakaloob ng mga disinfectant sa mga babuyan sa loob ng tinatawag na red zone o yung lugar na apektado ng A S F. Pagtulong na maibenta sa tamang presyo ang mga baboy mula sa green zones. Ang pagkakaloob ng tulong pinansyal at pangkabuhayan sa mga nawala ng hanap buhay dahilan sa A S F at ang pagripaso sa administrative order na nagtatakda ng culling ng mga baboy kapag nagpositibo sa A S F. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng D Z S B C M N Calapan City, reporting live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po naman sa C M N Calapan, Oriental Mindoro.